Your reaction to that, that it might just be a new name, but it's still the old names and old faces that we're seeing here, Congressman.
Hindi, ang mahalaga naman talaga sa kandidato is not whether it's a new face or whether it's an old face, it's what they stand for, no? Ano ba ang plataforma nila para sa ating mga kababayan? Ano ba ang balak nilang gawin para matulungan yung sitwasyon ng ating mahihirap na kababayan? Yan naman yung mahalaga.
All right, so let's go through them one by one. What do they stand for? What do they bring to the tables? What about Senator Pia Cayetano? Isn't one Cayetano in the Senate enough?
Ano, but she's just a re-electionist, so naandyan na rin siya, no?
Exactly.
So at yung sinasabing sapat ba yung isa o hindi ba pwede yung dalawa, hindi naman tayo ang magdidesisyon yan, di ba? Itong lahat ng mga ito ay mga kandidato sa panahon na ito. So ang magdidesisyon dyan ay yung taong bayan kung gusto ba nila, alam naman nila na may isang Cayetano doon, gusto ba nila magkaroon pa ng isang Cayetano?
Pero ano po ang bago doon? Mukhang lumang politika pa rin, Congressman.
Hindi, ang sinasabi nating bago is yung bagong Pilipinas. Ano ba yung bagong Pilipinas? Yung bagong Pilipinas, eh yun na nga, yung gusto natin na magkaroon ng magandang kinabukasan na walang naiiwan. So yun yung bago. Ngayon, yung taong mga magpapatupad nito o yung taong tutulong sa mga programang ito, hindi naman kailangan bago, di ba? Pwede naman yung, kasi ang pangangailangan ng tao nagbabago, pero yung kahirapan, hindi pa rin nagbabago yung pangangailangan ng tao na tugunan yung kahirapan. So with a different approach, we might be able to solve the problem. So the different approach, yun po ang bago. Yung bagong paraan kung papaano harapin yung problema ng kahirapan, yun po ang bago.
They've been in politics for a long time. It may not be them. It may be their family as well. Kung alam nila na meron palang bagong paraan, eh bakit hindi pa ginawa dati pa, Congressman?
Hindi, yan ang napakahalaga. Yan ang napakahalagang role ng ating presidente dahil siya po ang magtitimon eh. So nakita natin dito sa presidente ito, siya po ang gagawa ng pathways, siya po ang gagawa ng daan.
How would you explain Senator Lito Lapid's inclusion in the slate? Marami pong nagtataka. I'm sure you're well aware of the comments and criticisms coming your way. Ano na daw ho ba ang nagawa ni Senator Lito Lapid para sa bayan at bakit kinakailangan pa niya ng isang termino under the Bagong Alyansa or Alyansa para sa Bagong Pilipinas slate? Go ahead.
He's been elected, no? And tulad na sabi natin, may track record siya. And yung alyansa is composed of political parties, di ba po? Limang political party yan. So nandiyan po yung Lakas, NPC, NP, NUP, at Partido Federal ng Pilipinas.
How did the talks go? Who reached out to whom first? And what were the considerations here?
Si Senator Manny Pacquiao naman na he's in constant communication with me, no? So nung tinanong ko siya, ano bang plano mo? Sinabi Niya, baka bumalik siya sa Senado. So, siyempre, inimbitahan na rin natin kasi malapit na kaibigan ko naman si Senator Manny Pacquiao. So, lagi kami nag-uusap.
So, ganun ho ba yon? Nadala sa pagkakaibigan, sa relationship niyo po at ng presidente with these people, nasaan po yung taong bayan in that equation?
Ano, okay, yung kay Manny Pacquiao, kaya ako lang naman nasabing kaibigan ko because yun yung dahilan kung bakit lagi kami nag-uusap. Pero wala naman siguro makakapag-question doon sa dami ng tinulungan ni Senator Manny Pacquiao even before he became a politician. No? Wala naman makaka-question sa dami ng tinulungan niyang tao. So yung pagtulong sa ating kapwa ay talagang nasa loob niya yan. At siyempre, yan na nga, sino ba naman ang ayaw na manggaling doon sa kahirapan tapos pumunta doon sa sitwasyon ni Manny Pacquiao, no? So he's lived it, he knows how to get out of it, and that is his contribution.